Yan, sandali. <laughs> In-on ko na tong record eh. Sandali. Naka-charge kasi, sandali. Ayan. Oh, galing ako sa likod kasi naglinis. Okay. So, hindi ko sana i-record pero may baterya naman na. So, sige. Ang revelation po kasi sa akin, pag nakuha ko ng revelation, baka kasi makalimutan ko. Marami kasing ginagawa. Kaya ganun po. Okay? Maski nagcha-charge ng telepono, pag nakita ko may konti ng baterya, sige, record po tayo. Ganyan lang po tayo. Ano po? Okay. Kasi ganito po yan. Meron pong Antikristo. Alam natin yan. Isa lang po yon, taga-Europa. Sabi ng iba, taga-Amerika. Pero malabo po, mga kaibigan. Pag-aralan mo ang Daniel 9, Europa po talaga. Sorry po, no? Taga-Europa. Pero may espiritu ng Antikristo. Oops, yan ang meron tayo ngayon. Madami po yan ngayon. Anti means against. Di ba? Kaya antibiotics, ibig sabihin against biotics. Kapag ka ininom mo ang antibiotic, yung mga karamdaman mo gumagaling, di ba? Because anti yan sa karamdaman. Di ba? Medically speaking. So, ano makikita po natin ngayon dito? Ang Antikristo po ang number one na fraud. Number one na deceiving person na lalabas palaang. Okay. Ang maganda po sa Biblia, meron na po siyang future na inihula kahit hindi pa po siya nangyayari. Like the Antichrist, ano? Siyempre, ano pa nga ba pinag-uusapan natin dito kundi ang Antikristo? At kapag ka dumating na po siya, marami pong malilinlang sa kanyang paglabas. Because after the chaos that the rapture has caused, dahil it caused people to panic, nasaan yung mga kamag-anak nila, saan sila nagpunta, bakit sila nawala, maraming kaisipan na naguguluhan, kalituhan, kabagabagan, syempre, chaos nga, total chaos, actually a total catastrophe. That's why people will start asking, nasaan na yung mga alien? Or should I say, mga praise the Lord, hallelujah. Di ba tinatawag alien, alien, di ba? Amen, amen. Niloloko-loko tayo, tinutuya tayo. Nasaan na sila? Nawala sila, nawala sila. And then one charismatic person from Europe, particularly in UN, sasabihin niya, huwag kayong maguluhan. Kinuha sila ng mga aliens. Upon hearing that, makikita nila itong taong ito na napakakarismatiko at napakagwapo. Gwapo po ang Antikristo. Actually, there was this, there is the, I don't know kung nasaan na po itong pastor na ito. Matagal na po kasi siya. Dati po siyang Katoliko na Sakristan. Ewan ko kung nag-aral siya ng pagkapari. And then habang nag-aaral yata ng pagkapari, eh, na-encounter niya yung mga panaginip tungkol sa isang lalaking napakapogi. Sabi niya, very gwapo. Pero dahil sa kapugian niya, sa pagiging karismatiko niya, sabi nung Katolikong ito dati, no, napasunod niya ang buong mundo. And that time, sabi niya, wala akong alam sa Biblia. Sabi niya, hindi naman kasi kami nagbabasa ng Biblia eh. Sabi niya, puro prayer book lang daw binabasa nila that time. Kaya wala siyang alam sa Biblia. Totally, I was, sabi niya, innocent regarding the Bible that time. Because mas tradisyon ang aming pinaniniwalaan. Alam naman po natin yan. Pero nagpatuloy kasi yung dreams niya. Pero sa pagpapatuloy nito, meron na siyang leading ng Holy Spirit sa kanya raw na pumunta sa isang man of God, siguro isang bishop o pastor. Sinabi niya yung kanyang panaginip. At sabi nung pastor sa kanya, "Tinanggap mo na ba si Jesus Christ as your Lord and Savior?" "Hindi pa," sabi niya. "Hindi naman kasi ganyan ang turo sa religion namin. Siguro may kaibahan ng turo, ano?" At yun. Ang nangyari after that, yung mga tawag dito, may tao po kasi sa gate, sandali lang po. Ako pa tinatawag. Okay. Yung sabi ng pastor sa kanya, "Tanggapin mo na si Lord Jesus sapagkat I think meron siyang special na ipapagawa sa'yo." Sabi niya, meron siyang something in you na gusto niyang ipagawa. O ganon. So ang nangyari, alam naman natin, ay hindi niyo pala alam, ako lang nakakaalam, ako nakapanood. Tinanggap niya si Lord Jesus, binautismuhan siya, siyempre. Pero ang nagligtas yung, sinabi rin niya sa testimony, ang nagligtas sa akin yung blood ni Christ. Kasi ngayon po, isa na siyang pastor din. O, hindi na po siya, alam niyo na, di ba? Pastor na siya. Nag-aral siya ng eschatology, nag-aral siya ng Bible, sa madaling salita, at ngayon nagpapatotoo siya. Nakita niya na karismatiko yung Antikristo, napakagwapo. Ang sabi niya dun sa kanyang testimony, pinakapogi at pinakagwapo na lalaki na nabuhay sa buong sandaigdigang ito. Alam na alam daw niya ang mukha ng Antikristo. Okay. Pero tayo mga believers, maski hindi na po natin yan malaman, dahil sa totoong totoo lang po, hindi na po natin siya aabutan. Ano pong malalaman natin dito? Ang Antikristo po ay deceiving. Nung siya po ay, pagdating po ng time niya, ma-rapture po tayo, ang Antichrist po ang magiging parang pinakasolusyon ng buong sandaigdigan. At maraming tao ang paparoot pa rito sa kanya. Siya po ay kanila pong lalapitan for solutions and everything. Alam nyo, meron pong lalapit sa kanyang bansa. Alam nyo kung ano yon? Mga Hudyo.
Sir, baka matulungan niyo po kami maitayo na ang third temple. And surely, in less than 2 months, maitatayo ang templo nila. At the rest, alam naman natin kung ano na pong mangyayari, ma-unveil. After 3.5 years, papakilala niya na ang kanyang totoong color. Sabi nga ni Cyndi Lauper sa kanyang number one hit song, True Colors, "I See Your True Colors." So ayan po ang mangyayari. Ipapakita niya na ang kanyang true colors sa buong mundo. At ang masaklap po nito, doon sa ipinagawa niyang templo, papasok po siya sa Holy of Holies at doon siya magsasalita. Televised. Via satellite yan. Naka-Facebook Live yan. "I am God Almighty." Yan ang kanyang sasabihin. And I require each and everyone to have this mark, 666. Yun po yun. Siguro i-inject sa kanila or what, ewan ko. Wala na po tayo dito sa, yeah, daigdig that time. Okay? So right after that, alam naman po natin nangyari, na-deceive niya ang buong mundo. Yung mga ayaw mag-take ng tatak, yun na po ang tinatawag na papapugutan niya itong mga taong ito, which will become, ano, tribulation saints. Sapagkat ang mga taong ito, kaya nila ayaw magpapugot dahil nakilala nila si Lord Jesus. Yung totoong Jesus, hindi yung fake na Jesus na itong Antikristong ito nga. Ang dala ng Antikristo, false hope, false peace, at meron din siyang kasamang false prophet. At itong Antikristo, false Christ po siya. Amen? Kasi pag sinabi mong Christ, ibig sabihin niyan Messiah. Ibig sabihin tagapagligtas. Di ba? Kaya nga po, salva. Ang gawain ng Messiah ay salva, nagsasalba. Kaya nga, hindi po ba pag sa, sorry, kapag ka sa beach o kaya sa swimming pool, meron tayong salva vida. Salva means to save, vida means life in Spanish. So, salva vida. Kung may nalulunod, halimbawa may nalunod or something, isasalba natin ang kanyang vida or life. Ganyan po yan. Salva vida. Pero may kasama kaming mataba dati. Yan ang aming salbabida. Ay, insult. <laughs> The joke. So, ayan po. Master of Deception, ang Antikristo. Kumbaga, parang ganyan na sa larawan, mabait, tapos tatanggalin niya na yung maskara niya. Ayan po ang totoong ugali niya.
May mga Antikristo na po ngayon, pero iba ang level ng Antikristo. Lalabas po siya kapag ka na-rapture na po ang mga born-again Christians tayo po. So if you're a born-again believer like me, if you're a born-again Christian like me, you're listening to this video or watching this, you know, whatever, in this platform, YouTube. Kung born again ka talaga, hindi mo na maaabutan ang Antikristo. Dahil ang totoong Kristo ang muling kukuha sa atin para mapasakanya na po tayo forever and ever. Magaganap po yan sa araw ng rapture. Nakasuspend lang po siya sa air. Kukunin niya tayo mga believers niya to be with Him forever and ever. Yun lang po ang gusto kong i-share ngayon. Bye-bye po. Bye-bye.